Alasa, alasa. Alasanong kasi gagawin katalang almusal pero kaya na agad din. Habang iba'y tulog pa, siya may plano na. Hindi kailangan ng yabang, gawa ang puhunan niya. Kay JG may mga araw na parang walang silbi, pero pag sinipagan mo, may bunga lagi. Huwag lang tatakot kahit maliit ang hakbang lang, mahalaga ay dire-diretso. Huwag kang aatras man, kantahin JG.
Sipag lang gadwinpogi, huwag kang hinto.
JG, kahit pawis na tuloy pa rin ang sigaw ng puso.
Kahit anong kahirap,
Ang tagumpay ay di malayo, sipag lang gadwinpogi. May mga taong nagsasabi na ay maliit lang, pero hindi nila alam kung nagsisimula ang ikaw. Sikap, matarik nila ang talaga magsukat. JG. Hindi kailangan mayaman para maging dakila, basta't may disiplina, hindi puro salita. Kay gadwinpogi, saludo ang masa. Haligi ng sipag, astig na inspirasyon, pre, di ba? Huwag mong sukatin ang tao sa ganda ng sapatos, sukatin mo sa lalim ng tiyaga sa bawat lakad niya, boss. Kasa sa dulo ng pagod, may dangal, may saya. Kaya kung pagod ka na, isipin mo sikapin, sige laban pa.
Ay na JG, sipag lang gadwinpogi, huwag kang hinto.
JG, kahit pawis na tuloy pa rin ang sigaw ng puso.
Basta't may payag, kahit karon kahirap,
ang tagumpay ay di malayo, sipag lang gadwinpogi.
Oh, yeah!
Sipag lang ang tunay na anyo ng gwapo. Alasa, alasa. Alasanong kasi gagawin katalang almusal pero kaya na agad din. Habang iba'y tulog pa, siya may plano na. Hindi kailangan ng yabang, gawa ang puhunan niya. Kay JG may mga araw na parang walang silbi, pero pag sinipagan mo, may bunga lagi. Huwag lang tatakot kahit maliit ang hakbang lang, mahalaga ay dire-diretso. Huwag kang aatras man, kantahin
JG, sipag lang gadwinpogi, huwag kang hinto.
JG, kahit pawis na tuloy pa rin ang sigaw ng puso.
Kahit anong kahirap,
Ang tagumpay ay di malayo, sipag lang gadwinpogi. May mga taong nagsasabi na ay maliit lang, pero hindi nila alam kung nagsisimula ang ikaw. Sikap, matarik nila ang Napapagsukat maging engineer. Hindi kailangan malaman para maging dakila, basta may disiplina, hindi puro salita. Kay gadwinpogi, saludo ang masa. Haligi ng sipag, astig na inspirasyon, creatiba. Huwag mong sukatin ang tao sa ganda ng sapatos, sukatin mo sa lalim ng tiyaga sa bawat lakad niya, boss. Kasa sa dulo ng pagod, may dangal, may saya. Kaya kung pagod ka na, isipin mo, sikapin, sige, laban pa.
Ay na JG, sipag lang gadwinpogi, huwag kang hinto.
JG, kahit pawis na tuloy pa rin ang sigaw ng puso.
Basta't may payag kahit gaano ang kahirap,
ang tagumpay ay tuwing malayo. Sipag lang gadwinpogi.
Oh, yeah!
Kasipagan ang tunay na anyo ng gwapo. Alasa, alasa. Alasa ng umaga, gising kasi gagawin. Kape lang, almusal, pero kaya na agad din. Habang di may tulog pa, siya may plano na. Hindi kailangan ng yabang, gawa ang puhunan niya. May JG may mga araw na parang walang silbi, pero pag sinipagan mo, may bunga lagi. Walang katakot-takot kahit maliit ang hakbang, ang mahalaga'y dire-diretso. Huwag kang aatras man, kantahin.
JG, sipag lang gadwinpogi, huwag kang hinto.
JG, kahit pawis na tuloy pa rin ang sigaw ng puso.
Kahit gaano ang kahirap,
ang tagumpay ay di malayo. Sipag lang gadwinpogi. May mga taong nagsasabi na maliit lang, pero hindi nila alam sa sisipa ang tunay na sikat. Babalik nila lahat ng mga napapagsukat. Hindi kailangan malaman para maging dakila, basta may disiplina, hindi puro salita. Kay gadwinpogi, saludo ang masa. Haligi ng sipag, astig na inspirasyon, creatiba. Huwag mong sukatin ang tao sa ganda ng sapatos, sukatin mo sa lalim ng tiyaga sa bawat lakad niya, boss. Kasa sa dulo ng pagod, may dangal, may saya. Kaya kung pagod ka na, isipin mo, sikapin, sige, laban pa.
Ay na JG, sipag lang gadwinpogi, huwag kang hinto.
JG, kahit pawis na tuloy pa rin ang sigaw ng puso.
Basta't may payag kahit gaano ang kahirap,
ang tagumpay ay tuwing malayo. Sipag lang gadwinpogi.
Oh, yeah!
Kasipagan ang tunay na anyo ng gwapo.
Andito naman sa akin, pagagawa naman ako sa'yo. Hindi ako didiri basura. Mahal mo mga masimban ito. Pagod naman ko, tulo pawis naman. Sa'yo aking dasal, magpakay naman, naman. Hawak naman walis tambo, anda mga jaspan, pupunas sa mga basura. Sipag gadwinpogi naman. Mahal mo ang simbahan ito, hindi ka didiri basura. Mahal mo ang simbahan ito naman ako naman. Woo. Sipag gadwinpogi. Awan. Andito ang chapel. Hawak naman walis tambo. Sa'yo naman ako, oh, magpakailanman.
Ayun na.